Mahirap magdaan. Dadaan po yung ating ano, foods giver.
Mga idol. Ano na yan, idol, para magpalo sa akin.
Hmm. Ayan. So magpapakain po tayo. Yan po yung mga alaga natin.
Yan. Yan ang sili ko yan.
Yan sila. Oh, kain na.
Sili.
Padandaan lang kayo. Huwag kayo magbanggaan ha.
Chicken. Chicken.
Ayan. So dito sa kabila ang iba. Sa kabila. Huwag kayong mag ano dyan.
Chicken. Chicken.
Ayan po sila mga idol. Ayan.
Four seven eating na.
Ayan pong alaga natin na mga manok.
Ah, now is
Ay ang ating manok mga idol ay sa pagsimula nito ay nasa dalawang ano lang inahin. Dalawang inahin at isang uh, roaster, no? So simula noong December nakaraan ay mag-isang taon ngayon.
ayan. Kay ako na kay na ako buk.
Kaya medyo marami na sila, no? Sa awa ng Panginoon.
Atay na atay na ko. Ang dami talaga chicken nyo ngayon, mga idol.
Ayan.
Ang dami ng chicken.
So
May aso ba kayo nga sobrang taba?
sa ano po, sa gusto pong bumili sa ating manok. So available po ang manok natin, no?
<laughs> Siya ang nagbabantay sa mga manok dito, mga idol.
Yung mga hens natin ay nasa two thirty nung piraso niyan.
So many, so many, so many mga idol, many mga chicken.
So ibibenta natin dito po. Pupunta lang kayo sa ating ano, dito sa farm sa Malubago.
So many, so many chicken. Is padog to
Hindi pa makarating sa Barangay Malubago.
hmm. Bastos, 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 bastos meron to.
Dito yan sa taas.
Ay, wag, wag, wag. Aso, pang ano lang to dito, chicken.
So yung mga laki nating manok ay iba ang presyo dyan.
Hmm. Yan, mga idol.
So depende, no?
Ang dami na palang mga manok dito.
Pwede rin na mababa lang kasi ang binta natin yan, five hundred, o kaya yung mga medyo matanda ay medyo mataas-taas rin ang presyo.
Yan. Yan. Ay, ay.
Eto, yung mga maliit yan.
Lalaki na mga idol, oh.
So hindi pa yan, uh, medyo mababa rin ang presyo niyan.
Ayun, ang dami. The chicken is more than
Katulad noon, five hundred yan, no?
yan, a more than chicken around me.
O kaya six hundred, depende po sa ano natin kung magkasundo tayo sa presyo.
Ayan, mga idol. Ayun.
Na word.
Ayun. Ayun. Ayun, mga idol.
O, kain, kain kayo.
Ayun, kain kayo.
Marami pang kunti pa ang pagkain na nailabas natin.
Kain kayo. Kain po kayo. Kain po kayo. Kain po kayo. Kain po.
Ayan, so doon tayo sa mayroon pa tayo dito nakatali.
Kain po kayo. Kain po. Ang dami ninyo. Ang dami ninyo.
Dito.
Kain po. Kain po.
Meron tayo ditong nakatali.
Uh, mayroon pa doon sa mga
Hello! Mayroon tayong rooster dito mga idol, yan oh. Tinalian ko yan. Hindi ako nagtatali ng mga rooster, pero tinalian ko yan. Bagkus po sa kanyang panggugulo sa kasama niya. Oh, siya kasi yung ano eh, ma, medyo matapang dito.
Breeding house mga idol, oh. Breeding house. Mayroon mga liit pa dyan, breeding house.
So pakainin natin to si rooster.
Kain.
Si rooster nakatali.
Ayan, marami mga idol.
Baba ka na dyan, rooster. Pakainin kita.
Ayan.
Baba ka na.
Wala.
Uh, bumaba na siya. Yun. Kakain na daw siya.
Roster, no, ay hindi pa napakain yung sigot ng roster, oh.
Yan.
Ayan, si roster.
So dito sa ilalim, mayroon din tayong alaga dito ano sa ilalim. Yun.
Kulay pula. Kulay pula halos, oh.
So bigyan natin dalawang hens yan sa ilalim. Konti lang ang kanilang mga pisa.
Hmm. Dito ay kulay pula rin mga house ng
So dito ay bigyan din natin mamaya. Magantay kayo kasi dadala tayo ng pagkain. Ayun oh, yung mga idol. Oh. So mayroon tayo ditong, oops, huwag kayong papasok, huwag kayong lalabas. Ito, subukan natin yung pagkain ng grower. Kasi pinapakain natin dito idol ay Integra three thousand. Kaya subukan natin. Uy, pumasok yung iba. Nakapasok tuloy yung mga malaki. Diyan nakapasok. Yan sila oh. Yan. So maya bigyan natin yan ng ano, yung mga kailangan natin itong i ano sila, i hindi mahuli. So ayan. Ito bibigyan na natin ng mga maliit na pagkain. Yung mga chicken natin ay ito po ay inalaga natin kasi ang plano po dito ay padadamihin talaga. Kaya yun po ang ginagawa natin. Mag-iisang taon na tayo, dumadami sila. Uh, from the start, no? Tat dalawa lang yung hens natin. Yan. So yan sila. Yan. So sa gusto po na bumili sa ating uh, manok, maaari kayo mag-P M sa atin sa Facebook or sa YouTube. Basta malapit lang dito sa ating lugar. Masbate, Cataingan, din Barangay Malubago. Dito lang po, hanapin na po. Ang um, dito ay pwede kayo mag-inquire sa atin through our uh, video. Mag-comment kayo sa baba. Ayun lang mga idol at maraming salamat.